State of the Nation. Huli kam ang pagharurot ng mga sports car na nagkarera sa Tagaytay. Suspendido ng siyam na pung araw ang lisensya ng anim na driver matapos ipatawag ng L T O. Sinisikap ng G M A Integrated News na makuha ang kanilang panig. Patuloy na iniimbestigahan ng Department of Transportation ang insidente. Dinukot at minolestya umano ng isang lalaki ang isang batang babae sa Quezon City. Ang dalawang taong gulang na bata kinuha habang natutulog sa bangketa kasama ang kanyang pamilya. Ang nahulikam na insidente sa report ni John Consulta.
Sa gitna ng mahimbing na pagtulog ng isang grupo ng mga ngangalakal sa bangketang ito sa Quezon City, isang lalaki ang nakunan sa C C T V na sumisipat-sipat sa kanila kaninang madaling araw. Nakailang beses siyang nagpabalik-balik hanggang sa umupo ito at may tila may kinukuha. Ang target niya ang natutulog na batang babae na binitbit niya palayo. May nakasalubong na nakapayong na babae ang suspect na nakakita raw sa pagkuha nito sa dalawang taong gulang na bata. Agad na ginising ng babae ang kanyang magulang. Sinubukan pa nilang habulin ng suspect na mabilis nakasakay ng jeep. Pasado alas siyete ng umaga, isang batang minomolestya umano ng twenty-six anyos na lalaki ang nasagip ng pulisya. Ang batang nasagip ay batang nahuli kam na dinukot ng lalaki.
May natanggap pong tawag ang ating kapulisan. Naaksyonan po ang pangyayari, ang insidente ito sa pamamagitan ng tinatawag na three-minute response, sir. Meron na huli ang mga taong bayan doon, kasama pa nga barangay tanod, na may minomolestya pong bata.
Laking gulat daw ng nanay ng bata nang magising na wala ang anak.
Nalaman ko po na pinapalo, na sinampal niya po, tapos inano pa niya.
Ayon sa pulisya, tulad ng mga magulang ng biktima, mangangalakal din ang suspect sa ibang lugar. Nang tanungin namin ang suspect kung bakit niya kinuha ang bata,
Kagustuhan ko lang po. Uh, kunin ko lang po siya. Bakit? Kaya utusan ko lang pong manghingi po. Mamalimos po. Pasensya na po, nagawa ko po sa anak niyo po. Humihingi po ko ng tawad.
Ayon sa pulisya, dati nang may record ang suspect ng pang-abuso sa isa ring minor de edad at pagdukot sa isa pang bata. Naharap din siya sa mga kasong robbery noong twenty sixteen at twenty twenty-two.
Inihain natin ang kasong kidnapping po, expanded law on rape, tsaka po yung in relation to seventy-six ten.
Basta po itutuloy ko po kasi kawawa po yung bata, eh, dalawang taon po po, wala po yung isip. Sakit kasi po, eh, sobrang sakit.
Na mawala ang mga anak po. Kinuha niya po yung ano ko po, prinsesa ko.
John Consulta, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bago ngayong gabi, sumuko na ang tatlong sospek na nang hold up at pinaniniwalaang pumatay sa T N V S driver na noon pang Mayo nawawala. Ipresenta sila ni Manila Mayor Isko Moreno. Ayon kay Moreno, taga Maynila ang mga sospek. Nagpatulong daw ang pamilya ng mga sospek sa barangay chairman at konsehal para sa kanilang pagsuko. Tumangging sumagot ang mga sospek nang tanungin kung saan dinala ang biktima na si Raymond Cabrera. Sa N B I na lang daw sila magpapaliwanag. Kaugnay sa motibo ng krimen, sinabi ng isa sa mga sospek na disgrasya ang nangyari pero di na ito idinetalye. Humingi sila ng tawad sa pamilya ng biktima. Sinundo ng N B I ang tatlong sospek para dalhin sa kanilang tanggapan sa Pasay. Matatanda ang pinick up ng T N V S driver ang tatlong sospek sa Parañaque noong May eighteen. Sa dashcam, narinig na hinohold up at pinagbabantaan ng biktima habang bumabiyahe sa kalsada sa Cavite. Susuriin pa ang tila mga sunog na buto ng tao na natagpuan sa gilid ng Taal Lake sa lugar na itinuro umano ng whistleblower na si Dondon Patidongan na pinagdalhan sa mga pinatay raw na sabongero bago itapon sa lawa. Sabi ng D O J, bukod sa pagtukoy kung sa tao nga ang mga ito, magsasagawa ng D N A test para malaman kung magmamatch ito sa pamilya ng mga nawawalang sabongero. May report si Chino Gaston.
Balot ng putik ang mga butong ito na natagpuan sa gilid ng Taal Lake. Nakalagay sa sako ang mga buto na ayon kay P N P Region four A Director Brigadier General Jack Wanky ay nakuha sa sinasabi ni alias Totoy na pinagdalhan ng mga pinatay na sabongero bago itapon sa lawa. Susuriin pa ang mga buto para malaman kung sa tao o hindi. Kanina, sinimulan na ang paghahanap sa mga labi ng mga sabongero sa bayan ng Laurel. Ang paghahanap sinimulan malapit sa isang fish cage na inuupahan umano ng isa sa mga suspect sa kaso ayon sa D O J. Ocular inspection at surface search lang muna ang ginawa ng mga taga-Philippine Coast Guard. Pero simula bukas, mahigit tatlumpung divers ang magsasalitan sa pagsisid sa lalim na thirty hanggang fifty meters.
Ina-assess natin yung other equipments that uh, we'll be using. Makikita nyo naman murky, no? So same yun sa bottom. As you go deep, medyo lumalabo, maburak din yung lugar.
May, may mga nagsasabi po no na may meron pa po tayong maabutan. Until mas masasabi natin na talagang wala or talagang meron, hindi tayo titigil.
Sakaling walang makitang mga labi, pwede pa ring umusad ang kaso, sabi ng D O J.
Ang mga kaanak naman ng nawawalang sabongero nakipagpulong sa P N P C I D G. Mas desidido raw sila ngayon na ituloy ang kaso kasunod ng mga revelasyon ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy.
Kung sino ka man po, yung anak ko, kung isa siya sa pinatay niyo o kaya buhay pa, pakiusap naman po, ibalik na lang kung siya ay buhay pa. Pero pag pero maski na masakit man tanggapin kung isa siya sa mga pinatay niyo, ay wala. Eh wala na po kaming, wala na po akong magagawa.
One thing that the C I D G can assure the family, uh, we will deliver justice for their families, family members. Kung hindi natin mabigyan ng hustisya yan, eh, walang saysay yung pagiging pulis natin dito.
Chino Gaston nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dalawang nasawi ng mahulog sa bangin sa Zamboanga del Sur ang isang bus na may mga sakay na estudyante. Rider naman na patawid sa Pampanga, sinalpok ng humaharurot na kotse. May spot report si Mark Salazar.
Huminto ang rider na yan na tumitsyempong makatawid sa intersection sa Lubao, Pampanga. Nakasignal light pa ang motorsiklo habang naghihintay. Nang biglang salpukin ito ng humaharurot na kotse. Tumilapon ang rider at kanyang angkas. Idiniklarang dead on arrival sa ospital ang babaeng backride. Patuloy na ginagamot ang rider. Ayon sa mga pulis, nakainom ang driver ng kotse na sinampahan na ng kaso. Sa bangin na dumiretso ang bus na yan sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Tulong-tulong ang mga residente at responders sa pagsagip sa mga pasahero. Ayon sa P N P, karamihan sa tatlumpu't anim na pasahero ng bus, mga estudyante. Dalawa ang nasawi kabilang ang isang estudyante na dadalo sana sa graduation rites sa R O T C. Sugatan ang isa pang pasahero pati na ang driver at konduktor. Ayon sa M D R R M O Dumingag, bukod sa nawala ng preno, iniwasan din umano ng driver ang sinusundang tricycle. Kaya nagdesisyon ito na ibangga sa puno pero nahulog pa rin sila sa bangin. Hawak na ng pulisya ang driver habang nagpapatuloy ang investigasyon. Kinukunan pa ng pahayag ang pamilya ng mga biktima pati ang kumpanya ng bus. Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ulat na Pilipino ang dalawa sa tatlong nasawi sa pag-atake ng grupong Houthi sa barkong Eternity C sa Red Sea. Bineberipika ng gobyerno. Sa huling ulat ng Department of Migrant Workers, walo na ang nakaligtas sa dalawamput isang Pinoy na sakay ng barko. Hindi pa nila alam ang lagay ng labintatlong Pilipino.
Ang inaalam ngayon ng D M W kasama ang Department of Foreign Affairs ay kung totoo ang impormasyong galing umano mismo sa Houthi na hawak nila ang mga tripulanteng sakay ng Eternity C. Renewal ng driver's license pwede nang gawin kahit saan gamit ang app ng gobyerno na eGovPH sa smartphone. Online na lahat kahit ang medical examination at driver's examination. Pero para sa mga first-time applicant, kailangan pa rin ng personal appearance sa L T O office. Malacanang, nilinaw ang aspirasyon ni Pangulong Marcos ay bawasan o maging zero ang out-of-pocket expenses ng pasyente sa ospital. Anila, hindi kontribusyon sa PhilHealth ang tinutukoy na target is zero. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tatlumpu't walong saksak ang inabot ng isang babae mula sa mga nanloob sa kanilang bahay sa Tagum City, Davao del Norte. Patay ang labing siyam na taong gulang na biktima. Natangay ng mga kawatan ng ilang gadgets, dalawang relo at pera. Ayon sa mga pulis, walang narinig na ingay ang mga magulang ng biktima na nasa kabilang kwarto lang. Posibleng tinanggal daw ng mga kawatan ang sliding glass window sa likod ng bahay kaya nakapasok. Naaresto kalauna ng dalawa sa apat na sospek na pawang mga menor de edad. Sinusubukan pa ng G M A Regional T V na makuhanan ng pahayag ang mga naaresto na mahaharap sa kasong robbery with homicide.
It hurts. It hurts so much na parang napakadali lang ng mga tao na i-judge ako.
Nagsalita na for the first time si Kyline Alcantara tungkol sa pinagdaanang heartbreak.
Pagkakagawa ng proyekto.
The last few months were very challenging for you, and you never fought back.
Mm-hmm.
Why?
Because nasaktan mo man ako, I will always show grace. And I will never fight back publicly because, and I will never speak up about whatever happened, whatever is happening in my life publicly, my private life publicly, because I do not owe the world my heartbreak. I do not need to prove myself to anyone. I do not need any validation galing sa kahit na kanino, especially the public, because I know that I'm a public figure, but I'm not public's property. I will never fight back because alam ko yung karma or yung revenge, manggagaling yan sa ating Panginoong Diyos.
Sa kabila ng pagpapakatatag, di raw ibig sabihin nito na di siya nasasaktan.
She made me realize I really pray and sit with my feelings and deal with it on my own. Please don't worry about me. <laughs> Please don't. I appreciate it.
Wala na kaming mapag-usapan kahit wala ng topic but the conversation.
Labis ang pasasalamat ng fourth Big Placer duo na sina A Z Martinez at River Joseph o Team Asver sa overwhelming love and support ng fans.
Sobrang laking impact nun. And something that I really miss, making up next to each other, yung mga ganun. So,
Sa loob at labas ng bahay ni Kuya, kapansin-pansin naman ang closeness na A Z at Ralph De Leon. Tanong ng A Z Ralph Shippers, ano na nga ba ang real score?
we're good friends po. We're really good friends. I hope to get to know him more here in the outside world.
We are very good friends. We're very good friends po talaga.
Wala pang
Nelson Canlas nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sharing positive vibes at meowmorable moments kasama ang mga alagang pusa. Yan ang Flinex ng Fur Parents ngayong Kitten Appreciation Day. Ang mga cute thing na yan, pusuan sa report ni Ian Cruz.
Positively catitude ang post ni Mother. Siya ata ang role model ng mga kuting. At ngayong Kitten Appreciation Day, syempre, di papatalo ang pagmiyawdel ng mga cuting. Ang mga fur parent na netizens at YouScooper, todo flex sa kanilang fur babies. May mga sweet bodies at makulit. Sila ang mga emotional support, mga energy source, at mga warm cuddlers ng mga human. Kahit palaging tulog, pagmasdan lang sila'y tiyak, tanggal ang pagod. Kahit sila ay moody at masungit paminsan-minsan, ang kanilang hatid na tuwa di mapagsidlan. Part of the family na nga ang mga tiny furball. Siyempre, pati ang kitten angels na di makakalimutan ng kanilang fur parents. And don't forget, ang meowgical moments, truly a treasure hindi lang para sa kittens, kundi para sa fur parents. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Atom Araullo mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.